Today's video, ayan, nagluto tayo ng ating uulamin ngayong linggo ng tanghali. Itong ating sinigang na uh, baboy. Ayan, pinapalambot pa natin siya ng konti. At matagal natin pinakulo para lumambot siya. So ito, nanguha tayo ng pechay dun sa ating mga tanim. Ayan, oh, napaka-fresh. Galing sa aking taniman to. So, napakasarap niyan, idol. Sarap. Sinigang yung maasim na maasim. Guys, so may, may gabi to, kaya medyo malapot yung sabaw. Ayan. Ayan, pwede na natin ilagay yung ating pechay. Meron pa kaming ano doon na talbos kamote, pero hinarvest na natin itong aming pechay kasi nga sa sobrang init, namamatay sila. So kailangan na natin silang harvestin. Sarap po. Asip, malap, malapot-lapot yung kanyang sabaw. Kasi may gabi. So ngayon, lagyan natin ng ating pampalasa. Ayan guys, sarap. Sarap. Sinigang na baboy. Tikman natin guys. Wow, sarap. Yummy. Ito talaga pag may gabi yung ating ano, sinigang. Ayan, oh. Malapot yung kanyang sabaw, tsaka yung, yung karne natin talagang malambot siya. Masarap. Iba kasi yung karne pagka malambot na malambot, talagang yung lasa ng karne ng baboy talagang lalabas dun sa sabaw na kung ano man yung ating nilutong ulam. Basta tamang lambot yung ating mga karne. Sarap.
Pakuluin lang natin siya ng konti pa. Tapos, titikman natin itong ating ano. Mm. Sarap. So, okay po yung ating gulay pagka medyo half cook. Tanggalin po natin medyo yung ano. Alisin natin yung ibang dahon para hindi siya masyadong lumambot. Ayan. Kitang-kita mo pagka fresh yung niluluto mo. Huwag mong pakaluto yung gulay kung ano man yan. Kailangan hindi siya masyadong lutong-luto. Half cook lang. Kita mo yung ano, yung lasa, tsaka yung uh, bagong pitas na tanim na pinitas lang natin dito sa ating bakuran. Ayan, medyo ano natin yun. Kahit yung dalawang piraso lang na gabi, yan natin para malapot yung ating sabaw. Ayan guys, oh, sarap oh.
And guys, try nyo ganyan. Pag nagsisinigang kayo kung may gabi, uh, mag, medyo magdurog kayo ng mga ilang piraso para yung sabaw magiging ganito. Ano, malapot. Lasang-lasang gabi yung ating sabaw. So ayan, okay na yan guys. So ngayon, ibabalik na natin itong ating pechay. Ayan, hindi ko masyadong pinalambot para fresh pang kainin. So ayan guys, yung ating video for today, yung ating pork sinigang na uulamin natin ngayong tanghali. So yan. Salamat po ng napakarami. Hindi ka pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, please lamang po paki-subscribe. Huwag niyo rin pong kalilimutan pindutin yung aking bell icon para updated po kayo sa mga video na aking na-upload araw-araw. At syempre sa aking Facebook, uh, F B account, Facebook page. Ayan, Joseph Salita the Second. Yan, paki-follow niyo po. Marami po kayong matututunan sa mga tutorial natin about sa pagpipintura. So ayan guys, salamat po. Have a blessed Sunday to all. Thank you.